Uy! Morning, mga idol, sa Sunday na naman. So, papadyak na naman ang mga newbie. <laughs> So, titirahin namin ngayon ng ano, Monte Maria. So, may bago kasi attraction doon. So, tatry namin kung ano, kung pwede na yung bagong attraction sa Monte Maria. So, di ko alam kung anong plano, kung pupunta ng Lobo. Bahala sila. Budulin nila ako. <laughs> Ayun. Ayun, mga idol, dito na kami sa Santo Tomas. Ayan. Mga mamaw na kasama ko. Uy! Malayo-layo pa, Monte Maria. At plano pang maglubo. San Juan, labas ng Candelaria, ewan ko sa mga to. Anong naisip mo sa buhay? Whew! Yun, so mga idol, change route kami. So instead of Lipa, Batangas City, so dito kami nadaan sa may San Pablo. Yun nga lang, budol. Hindi ko alam kung saan. Ayan. Ito nakakalamig. Ayan. Mga budol na to eh. <laughs> Akala na lang, mabubudol nila ako ah. Lalakad ako sa ahon. Kala nyo. <laughs> Abangan ang mga susunod na kabanata.
Lobo loop.
Ang mga budol, oh. Uy! So yun, mga idol, dito na kami sa Alaminos. Malapit na ang San Pablo. So yun, mga idol, dito na kami sa bayan ng Tiaong. So hindi ko na alam kung saan ang lulusot nito. Kapag habol. Manawa kayo sa Alipatag. Alipatag kayo, oh. Tulak mo sabay sa bangin mamaya. <laughs> So yun, mga idol, dito na kami sa San Juan, Batangas. So way ito punta ng Laiya. Ayan.
1 hour later.
So yun, mga idol, binubudol kami ng mga kasama namin. So ang ruta namin ay ano, dumaan na kami ng Tiaong. So labas kami na, pasok kami ng San Juan, Batangas. So papunta ng Laiya, so, sa Lobo, Lobo, Batangas. So binubudol kami. So ngayon, di nila kami mabudol. Dito na kami papasok ng Lipa City, galing kami ng San Juan. <laughs> Kala nila mabubudol nila kami. No way. <laughs> Walang makakabudol dito, oy. <laughs> Kami pa, mabudol. Akala nila makakabudol sila. Rat-rat sila ng rat-rat eh. Di iniwanan kami. Ngayon, iiwanan namin sila, uwi na kami ng bahay. Dito na kami nadaan San Juan. So, Lipa City, tapos daan kami ng Tanauan. Ayun, mamamahinga na kami sa bahay. Sila eh, pagpapadyak pa, baka madaling araw na sila makauwi. <laughs> Good luck sa kanila. Uy! Ayun, habang pumapadyak sila papunta ng Lobo, Eh, ewan ko na lang kung ano yung sitwasyon nila doon. Pero kami dalawa dito, ay naghalo-halo na kami. Oh. Ay, yung halo-halo. Oh.
2 hours later.
Picture, picture, picture! 1, 2, 3, go!
Video ba? Video ba? Video, video.
<laughs> You know? <laughs> Lobo loop.
Lobo loop.
Ang ina, ang dami. Picture, mamaya. Ano ang kwentong Lobo Loop mo? Ang ina, naging hiking eh. <laughs> Gagi, tulungan niyo no.
Oy, pahila nga ako.
Uy, yung bata!
Budol-budulin niyo ako eh.
Tang ina, naging hiking, Gar. Nasa disyerto na po kami.
Mapakahirap ka dyan, naingat mo naman.
<laughs> Naging hiking.
8 hours later. Day 2, 3:28 a.m.